Ikinabahala ng Philippine National Police ang mga nakumpiskang mga baril sa Marikina City, lalo't papalapit na ang barangay at S K election. Nasamsam sa Marikina City ng P N P C I D G ang iba't ibang matataas na kalibre ng baril. Tunghayan po sa aking report.
Iba't ibang kalibre ng matataas na baril ang ipresenta sa media ng Philippine National Police nitong Lunes kasunod ng pagkakaaresto ng P N P Criminal Investigation and Detection Group sa isang individual sa kanyang bahay sa Marikina City. Ang naturang bahay rin ay ginagamit raw bilang paggawaan ng mga armas na ibinebenta online, bagay na ikinaalarma ng P N P lalo't palapit na ng palapit ang barangay at S K election. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, unregistered ang mga firearms na nasabat ng P N P C I D G sa isang lalaki. Hindi muna pinangalanan ang suspect. Wala rin daw itong lisensya sa Fire Explosive Office para magbenta ng mga baril. Napag-alaman rin ng mga high-profile gun enthusiast at politiko na may private army umano ang kliyente ng suspect.
Keep our upcoming B S K E peaceful and orderly. Dapat makumpiska ang ma- makumpiska ang mga loose firearms. And every firearm that we confiscate, that we remove from the street or from the possession of private individuals na hindi dapat magkaroon, ay nababawasan po ang uh, threat sa ating B S K E.
Sinabi ng P N P Chief na ang pinaigting na kampanya laban sa illegal at loose firearms ay bahagi ng pagtiyak ng mapayapa at maayos na barangay at sangguniang kabataan eleksyon. As of September twenty-eight, umabot na sa one thousand sixty-three ang naaresto ng P N P dahil sa paglabag sa election gun ban. six hundred fifty-four rito ang mga baril. Niimbestigahan na rin ng P N P ang mga napagbentahan ng suspect na posibleng mahaharap sa patong-patong na kaso. Kabilang rito ang ilang P N P at A F P personnel na nagpapaayos umano ng kanilang mga service firearms.
Uh, at nababawasan uh, na uh, for, for each firearm that uh, falls under the hands of criminals or especially those uh, that are not licensed, that uh, uh, they are perceived to be uh, not responsible gun owners. Uh, sa bawat accomplishment natin na yan, it means uh, that our uh, streets are safer. Bawat kabawasan ng baril na yan ay uh, nagiging uh, mas safer ang ating komunidad. So,
Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.